Yan po ninyo mga senior citizen, no. Inaanok pa po yung binibistay ko pa po itong gamit ko para sa ano, para madali pagka may bato-bato. Kapag may bato-bato kasi mahirap yan eh. Pahid eh. Baka kakalaglag lang. Ganda yung ganitong nakabistay. Hirap pa magbistay ng ganitong ano, basa buhangin, tagal. Tagal lumabas. Ay ipon sa loob, sa butas. Nagbabara. Yan ito sa loob. Kabara. Marami naman ako nabistay. Tapos pagkapahid ko na, patutuyo na, bukas na uli. Patong. Kanina pa ako nagbibistay, ngayon ko lang naisipan kuhanan. Yeah. Hirap na masarap ang mahirap. Tama na ito. Ayan. Tapos lalagyan ko ng simento.